Huwag mo kasing gulatin si kuya. Ayan tuloy lagot ka sa kanya. Nagyayabang pa siya. Mali din naman ang tirada.
你别笑。
Pagkuripot si mama, ganito ang ginagawa nila. Huh? Lahat ng eksena gagawin talaga niya. Pag merong kamerang nakatutok sa kanya.
Hindi mo akalain na sa kakabuhat mo, may tatagas palang kakaiba.
Alam niyo naman na busy siya. Kaya ayaw niyang may pipigil sa kanya. Ano na lang ang gagawin niyan? Paturo naman guys kung paano niya isasara. Siya pa lang talaga ang nakakagawa sa bago niyang idea. Pag inimbitahan ka, lubos-lubusin mo na, para may panghapunan ka na. Pag ayaw magkasya, itulak nyo pa para makadaan ka.
No, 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 no.